Hello world! Parang programmer lang eh, no? Good morning! Papunta na ako sa klase ko ngayon. 7 o'clock, 6:45 na. So, medyo nagmamadali na ako. At may quiz pa kami, hindi pa ako nagre-review. Ay, sorry. Nagre-review na muna ako pagdating ko sa room. Hi guys! Tapos na yung klaseng una first batch ng klase. Tapos nakatapos lang namin kumain ng lunch. Sisig ulit, pero sa ibang restaurant naman. Tapos, ano pa ba? Bumili rin pala kami ng pudding at sanang Bicho Bicho. Naubos na namin yung pudding. Mamaya papakita ko kung ano yung itsura ng Bicho Bicho na version ng bakery pinuntahan namin. Pero in fairness, yung pudding, 2 pesos, tas masarap na. Tapos yung Bicho Bicho, sabi ng kasama ko, masarap din daw. Original daw yung itsura, ay yung lasa. Ayun. Tapos, yung may gatas daw, ganyan. Yun. Mamaya titikman ko din. Tapos, tingnan nyo yung nail polish ko. Wala na, sira na talaga, oh. So, later, aayusin ko to. Pinturahan ko na lang ulit ng bago para sa Sunday. Maganda siya. Nandito kami ngayon sa may SWAFO, sa may parang disciplinary office ng La Salle. Tapos, nagpapa-photocopy yung kasama ko. Kaya, ayun. Doon sa, wait. Yan, doon sa may pintong doon na glass door. Yun yung office ng SWAFO. Tapos yung katabi niya, pa Xeroxan. Tapos ito, tong building na yan, ay ICTC. Or yung Information and Communication Technology Center. Yung mga com lab. Yan. Tapos ito yung parking lot. Papunta na kami sa room namin. Nandito ako sa parang hallway ng ICTC building. Ayan. May shortcut kasi dito papunta doon sa building namin. Sa CTHM building. Hi guys! Nandito na kami sa tapat ng room and bago kami pumasok sa room, may nakita akong super malaking butterfly, which is parang mariposa ang tawag nila. Ayan siya, oh, amazing. Ayan, nakapasok na kami ng room. Ang lamig dito. Ito yung view sa labas. Yung mga ano, nature-nature pa din. Yan yung botanical garden. Ayan. Tapos nandun yung ibang canteen. Tama na. Tama na. Ay.
Nag-enjoy ka masyado, tama na. Tapos na yung klase namin sa accounting. Nandito naman kami sa social anthropology class pero hindi pa naman nagsistart. Tapos, yun. Tapos yun, first time kong maintindihan yung accounting lesson namin ng bongga. Yahoo! Kakatapos lang ng klase namin, pauwi na kami. Grabe, dapat kasi 15 minutes before the time pinapa-dismiss na kami. 4 o'clock na, sakto. Grabe, nakaabang na yung ibang prof, ay yung sunod na prof sa room, sa labas ng room. So, ayun, uwi na kami. So, ayun, nakauwi na ako. Ang init sobra. Tignan niyo kung nakikita niyo yung mukha ko. Ah, mantika. Ayun, puro mantika. So, ayun. Papanoorin ko na pala ngayon yung My Summer. Ano yun? My Summer Kisses tag ni Ate Ivy. Kasi nakita ko doon, tinag niya ako. Kaya papanoorin ko para magawan ko din. Magawa ko din. Ano ba yun? Magawan ko din. Magawa ko din. Kaya ayun, thank you po Ate Ivy sa pagtag. Gagawin ko siya soon. Pag may time. Yon. So yun, magbibihis muna ako kasi ang init talaga. Hi guys! So ayun, nakapagbihis na ako. Tapos talaga tinaas ko lahat ng buhok ko kung nakikita niyo. Kasi mahaba na nga tapos ang init-init niya. So ngayon gagawa ako ng online assessment ulit sa business correspondence ulit na gagawa ng, ano to? At hindi ko pa siya natatanggal, mamaya ko siya tatanggal. Gagawa ng letter of inquiry sa scholarship program. Kunyari, so ito yon. Ayan. So, ayun, gagawa muna ako bago ang lahat. Pero napanood ko na nga pala yung tag ni Ate Ivy. So, yun. Gagawin ko siya. Ayan, kakain na kami ng dinner. Nagluto ulit sa Otosa ng yakisoba. Tapos, nilagyan ng twist or wala lang. Dinagdag yung squid ball. Tapos, ito pala yung Bicho Bicho na sinasabi ko kanina sa school. Yan yung chocolate flavor. Tapos, nakay-okasan yung cheese flavor. Tapos, ito yung yakisoba. Tapos, yung squid ball. Ayan, nasend ko na yung kailangan isend na assessment or online assessment. End ko na to para ma-edit ko na. Tapos, ma-upload na. Kasi bukas may klase ulit ako pero isa lang naman. So, ayun. Bye-bye. Good night.